Hello guys! Good morning! For today's video ay magluluto tayo ng ginisang ampalaya na may itlog. Ayan, itong aking ingredients. O, kamatis, itlog, at saka ampalaya. Ayan yung aking ampalaya. Tapos lagyan natin siya ng spring onion. Yan lang. Start na tayong magluto. Oh dear. Ilagay ang kamatis. Hayaan natin siyang maluto. Lagyan natin ng konting asin. Haluin. Ayan. Halu-haluin. Imekos-mekos na yan. Hayaan nating maluto yung kamatis. Ayan, naluluto na yung ating kamatis. Lagay na natin yung egg. Haluin ng konti. Ayan. Para hindi masyadong buo yung egg. Hinaan natin yung apoy para hindi masunog ang itlog. Ayan. Diba? Ang daling lutuin. Very simple. May isang ulam ka na.
Ganun lang kabilis, guys. Diba? Wala pang limang minuto, nakaluto ka na ng ulam mo. So, lagyan natin siya ng spring onion para may ano, may design, ganun. Garnish it with spring onion. O, diba? Very simple. Simple meal, pero masarap at masustansya. Thank you so much, guys, for watching.